Ito lang ang trabaho ko dito guys. Mag-drive nitong sasakyan, tapos yan ang supervisor ko. Mag uh, lilinis lang ng mga F O D. Uh, foreign object debris, mga basura dyan. Yan, wawalisin nila yan. Yan, cleaners yan namin, isat. Yan, oh. Tapos pipicturean niya. Yan lang, trabaho namin dito. Yan, mga eroplano yan. Yan. Huwag lang baka sitahin ako, nag-video ako. Ah, yun lang guys, ganun lang kasimple ang trabaho. Ah, kahit papaano naman eh, kumikita pa naman eh. Dito-dito lang, pero ma- dapat mag-ingat ka dito kasi may rules talaga. Pag nagkamali ka, kukunin yung driver license mo dito sa loob. Wala na. Wala ka ng trabaho. Okay muna guys. Bye-bye.